Susunod na araw, kung hindi man tayo sinwerte ngayon, namumuong bagyo, eh matigas ang ulo natin sa magkasakit at hindi tayo makabawi kinabukasan. Alright, good evening guys. Maulang gabi sa inyong lahat. So, kakatapos lang ng ulan ng 7:30 dito sa Taguig. At kakalabas lang natin para bumiyahe at kumita hanggang alas 11 ng gabi. So tara, samahan nyo ako. Tingnan natin kung makakailang booking ako at kung magkano yung ma-accumulate nating kita from 7:30 to 10:30. Saan tayo, sir? Dito na lang po. Sige, sir. Thank you po. Uy! Nice one. Na-drop off na natin si Sir Justin. So meron naman tayong second booking ngayon. Papuntang BGC. Pero dito lang din. Malapit lang din siya rito. 2 minutes away. Namali tayo. Baliktad yung tingin ko sa mapa. Papunta pala siya doon. Palabas pala siya ng C6 Road. Okay lang. Buti hindi pa tayo nakakalayo. Grabe naman tong pipick upan ko, guys. Lubak-lubak na. Baha at putik-putik pa. Para ako nasa probinsya. Ay nako. Nakakatakot naman dito. Pero mukhang legit naman to si sir dahil naka-grab pay. Saan na kaya si sir?
Okay, papunta na daw siya. Sana hindi tayo ulanin. Mukhang uulan na naman. Awit. Pag inabutan tayo ng ulan, aray ko. Ha. Ito na yata. Ito na nga yun guys. Hello po, Sir Christian.
Sorry kuya, medyo maputik.
Oo nga po eh. Pero okay lang po. Okay na po?
Let's go. Hindi naman siguro yan uulan, no?
Sana nga po. <laughs> Pero mukhang hindi naman na kasi medyo mainit na yung... Opo, umulan pa po. Guys, update. Umulan ng malakas at nabasa ako. So ano pa nga ba ang ating gagawin kundi umuwi na? Dahil babawi na lang tayo sa susunod na araw kung hindi man tayo sinwerte ngayon dahil sa sama ng panahon. Anyway, so kaysa naman magkasakit ako, uwi ko na lang to. Wala eh. Sabi naman sa PAGASA kasi, eh meron namumuong bagyo. Kaya asahan ang mga pag-ulan. Eh matigas ang ulo natin, so pa rin natin bumiyahe. Eh ganun talaga ang consequences. Mas mabuti na ingatan ang kalusugan kaysa magkasakit at hindi tayo makabawi kinabukasan. So ito muna for today's video guys. See you on my next vlog.